Isang uri ng damo sa Pilipinas. Tinatapak-tapakan mo lamang. Sa ibang lugar pala, ito ay mahal. Nakakain, masustansya, at ini-export pa. At tinagurian pa ngang isang superfood. Hello, what's up? Your best here. Halika at kilalanin ang halamang damong ito na madalas nga ay di natin pinapansin. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo nitong tinataglay? At bakit ito mahal at binansagan pa ngang superfood? Madalas tayong maglinis ng hardin, bakuran o bukid na taniman. At kadalasan nga ay galit tayo sa mga damo na umaagaw ng nutrisyon sa mga tanim nating inaalagaan. Kapag ka minsan pa nga ay nasasabi natin na bakit mas malusog pa nga ang mga damong ito kesa sa tanim mo. Kung kaya naman, atin itong binubunot at pinapatay. Subalit bago mo gawin iyan, ay panoorin mo muna ang videong ito. Dahil mayroong isang uri ng damo dito sa Pilipinas ang maaaring mabunot mo. Damo na hindi mo aakalaing mas masustansya pa pala sa mga halamang inaalagaan mo. Kilalanin natin ang damong papait, na kilala rin sa mga katawagang lagid, ulasiman o gulasiman. Ang purslane o Portulaca oleracea na isang klase ng succulent na damo. Ang ibig sabihin ay nagtataglay ito ng mga matutubig na dahon at katawan. Madalas itong makikitang tumutubo sa mga bakanteng lote, bitak ng semento, gubat at parang. Ang ibig sabihin, ito nga ay tumutubo kung saan-saan. Kung kaya hindi ito pinapansin ng karamihan. Subalit sa ilang parte ng Pilipinas, ito nga ay kanila ng alam na pwede palang kainin at pakinabangan, gaya na lamang sa Zambales at sa Cebu. Ang damong papait ay isa palang uri ng herbal na damo. Kapag sinabi nating herbal, ito ay mainam na lunas sa ilang simpleng karamdaman. Subalit ang papait ay mas mabisa pa pala kesa sa inaakala ng iba.
Ang damong ito ay ginagamit bilang cardiac tonic na mayaman sa omega three at fatty acids. Mayroon din itong beta-carotene, muscle relaxant o pantanggal ng mga pananakit ng inyong kasukasuan. Mainam din itong anti-inflammatory. Mahusay rin itong anti-aging plant para sa ating mga balat, na nakakagaling rin ng ilang sakit sa balat gaya ng eczema, acne at iba pang sugat o problema sa balat. Higit pa rito, mainam din ang papait o olasiman na gamot sa mayroong mga diabetes. At maliban sa culinary value nito, ay makakatulong din ito upang mapalakas at mapasigla ang ating mga atay. Hindi ba't napakahusay pala ng damong ito? Subalit maliban sa mga nabanggit, ang damong ito ay isa rin palang superfood na maaaring makain at maging pantawid gutom kung sakaling ikaw ay nasa kagubatan o nasa ilang. Ang katawan, dahon, bulaklak at buto nito ay lahat nakakain. Makakain mo ito ng hilaw o niluto man. Maaari mo itong ilaga o gisahin at ihalo sa mga lutuin gaya ng sabaw bilang alternatibo sa spinach. Alam mo ba na ine-export pa nga ang damong ito sa ibang bansa at napakamahal pa nga ng presyo? Subalit bakit dito sa atin sa Pilipinas, hindi nga ito pinapansin? Alam mo ba na sa ibang lugar nga ito ay nagkakahalaga ng limang daang piso bawat basket? Maaari mo rin itong patuyuin at durugin upang gawing tsaa. Kadalasan nga nila itong inihahalo sa mga vegetable salads, lugaw, tinapay at pasta recipes. Subalit habang ito ay nakakain ng tao at nagbibigay ng sustansya, ito naman ay masama para sa mga alaga nating pusa. Dahil ito nga ay nagtataglay pala ng toxic response para sa kanila. Hindi ba't labis na nakamamangha ang halamang damong ito? Halamang damo na hindi nga natin pinapansin. Subalit ang tanong ko, nakakain ka na ba nito? O ano naman ang tawag nito sa inyong lugar? Kumakain ka na ba ng gulay na alugbati? Saan mo naman ito kadalasang isinasangkap?
Karamihan sa atin ay hindi kumakain ng gulay, lalo na nga ang gulay na alugbati, dahil nga sa katangian nito na madulas at medyo malaway. Subalit batid mo ba na ang gulay na ito pala na madalas inaayawan ng mga bata ay napakasustansya at maraming karamdaman o kondisyon sa kalusugan ang maaari nitong malunasan? Kaya bago mo tanggihan ang pagkain ng gulay na alugbati, ay panoorin mo muna ang videong ito. Ang Basselia alba o mas kilala natin bilang gulay na alugbati ay tinatawag ding Malabar spinach, Vine spinach, Ceylon spinach, Indian spinach, at alukbati o lukbati sa Ilocano. Isang uri ng gumagapang na baging ang gulay na alugbati, na kabilang sa Basellaceae family. Isang popular na dahong gulay dito sa atin sa Asia, partikular na sa India, New Guinea, China at dito sa atin sa Pilipinas. Mayroong dalawang klase ng alugbati, ang berde at ang kulay lila nitong katawan. Mabilis lamang tumubo ang alugbati, kahit pa nga sa malalamig o mainit na temperatura, sapagkat nagtataglay ito ng mga matutubig na katawan. Maraming nutrisyon ang tinataglay ng alugbati, kabilang na ang carbohydrates, protein, vitamin A, vitamin C, folate, manganese, B vitamins, at ilang mga dietary minerals. At gaya din ng ilang gulay ay marami itong mga magandang benepisyo sa kalusugan ng tao. Ang gulay na alugbati ay mainam sa pagpapagaling ng mga sugat sa balat. Nakatutulong din itong mabawasan ang pamamaga ng mga nerve o ugat sa katawan at mga inflammation. Mainam din ang gulay na ito sa pagpapanatili ng malusog na bato at atay. Kaya naman, parating kumain ng gulay na ito. Mahusay din ito sa pag-aayos ng kondisyon ng tiyan, gayon din sa mayroong dinaranas na disenterya. Pinapaganda rin ito ang kondisyon ng ating sex hormones na mainam lalo na sa mga mag-asawa. Mabuti rin ang gulay na ito na alugbati sa mga tao na dumaranas ng diabetes at higit sa lahat ay nagpapaganda rin ito ng kutis at ng balat.
Kaya naman huwag nating baliwalain ang gulay na ito na alugbati. Maaari mong igisa, iprito, isangkap sa sabaw, at sa iba pang mga gulay katulad ng munggo. Ikaw, saan-saan mo nga ba inihahalo ang gulay na ito na alugbati? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikreto.